So ito guys, may kasama po tayo si AdminRich. Um, ito pag-usapan natin ah. Kasi napag-uusapan yung issue ng mangga, mangga, manggagamit. Eh parang lumalabas nga ngayon na ang talagang manggagamit ay itong si V P Sara. Kasi ah, yung kanyang pamilya, kahit siya, paminsan may, may mga hirit, nahihiritan yung administrasyon, nahihimi, nahihiritan si Pangulong Bongbong Marcos, na uh, nagpaparinig. Pero ginagamit niya yung DepEd, di ba? Para para siya ay mas ma, mas makilala at mas ma kumbaga yung budget noon and yung ano noon. So maaari ba natin masabi na manggagamit itong si V P Sara? Tingin mo?
Oo. Sa tingin ko, ah, talagang, ah, manggagamit talaga siya. Kasi biro mo, ah, andun siya sa kabinete ni P B B M. Pagkatapos pumupunta siya sa mga rally na nagpapabagsak sa boss niya. Eh doon pa lang makikita mo na na, oh bakit, sabi nga 'di ba, you cannot serve two masters, 'di ba?
Mm. Mm.
You will, uh, love the other and you will hate the other. So ganun yung ginagawa niya eh. Parang both gusto niya. Meron siya sa ah, lahat, no?
Oh.
Admin, tapos oo, nakikinabang siya.
Nakikinabang siya pareho. Oh, doon sa tatay niya, sa sa kampo niya.
Oo, tsaka dito sa admin, yan, oo, kay Quiboloy din.
Kay Quiboloy. Oo.
So parang ang ginagawa niya, parang gusto niya hakot lahat, no? So yun ang ano eh, quality ng, ah, ng isang manggagamit. Ganyan yung karakter ng mga tao na manggagamit na hindi sila, wala silang choice eh. Hindi sila pumipili, wala silang stand. Gusto nilang mag, manggamit lang talaga ng tao, no? So etong ginagawa niya, eh talagang masasabi kong panggagamit talaga yan. Siya talaga yung sinasabing mangga, manggagamit, no?
Mangga, no? Oh, tapos yung kanina sa press con nga ni Kong Joel, di ba? Parang ang ang pinag yung kanina doon sa press con ni Kong Joel, di ba ang kanyang request ay sana mag-resign na lang sa DepEd itong si V P Sara para makita naman ng mga kahit ng mga supporters nga na meron siyang paninindigan, di ba? Hindi yung parang pinagsasabay niya at ano.
Correct.
Anong masasabi mo doon na kailangan mag-resign sa DepEd?
Dapat lang, dapat talaga siya mag-resign. Kasi yung ginagawa niya, talagang ano eh, talagang wala na yung puso niya sa administrasyong ito na kung titingnan natin, belong siya dito eh. Dapat nga, di ba, as Vice President of the Philippines, tapos ah, ginawa pa siyang DepEd Secretary. Kung tutuusin, alter ego siya ng Pangulo, siya dapat nagtatanggol sa Pangulo, di ba? Kapag merong mga batikos.
Oo eh.
Pero anong nangyari? Ayun, mas ginawa pa niya, pinagtanggol pa niya si Quiboloy, pinagtanggol pa niya sina Eric Celiz, sina Lorraine Badoy, pero pagdating sa Pangulo, hindi niya pinagtatanggol. Na sinasabi niya pa na, mahal kita, Apo P B B M. Nasaan yung pagmamahal doon sa sinasabi niya? Kaplastikan lang ang mga pinagsasabi niya na mahal niya ang presidente. Pagkatapos nakikita niya kung gaano, uh, banat-banatan ng pamilya niya, sabihin na bangag ka, o adik ka, ano ka, ah, second year college ka lang naman.
Hmm.
Di ba? Naaatim niya yun, tapos wala siyang ginagawa eh.
Pero sinasabi niya mahal daw niya, no?
Di ba? Oo, samantalang, samantalang, di ba, alam naman natin na mismo si, ah, R R D ang nagsasabi ah, na Ah, takot nga daw siya kay V P Sara eh. Sabi ni R R D, ah, takot nga daw siya kay V P Sara. So ibig sabihin, kayang kontrolin ni, ni V P Sara si R R D. Pwede na sabihin na, Tay, uh, or Dad, wag naman ganyan kasi andito pa rin naman ako sa administrasyon ni P B B M. Pero wala siyang ginagawa.
Oo, wala nga eh, no?
Hinahayaan lang niya na yung Pangulo natin ay binabanat-banatan below the belt nitong kanyang pamilya.
Totoo.
So nakikita ko, oo, oo, no comment lang siya ng no comment.
Puro no comment.
So para sa akin, no, bumaba na talaga siya dyan sa, as DepEd Secretary dahil wala na talaga siyang puwang dyan. Ang ginagawa na lang niya, nagpapakapal na lang talaga siya ng mukha niya. Sobrang kapal ng mukha niya. Wala siyang delikadesa kahit one percent, wala siyang delikadesa. Bumaba na siya dyan sa pwesto niya. Diba?
Oo nga. Kalma lang, <laughs> kalma lang. Sorry.
<laughs>
Pasensya na. <laughs> Sa mga tanong ko, na, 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 na high blood itong si, si Admin Rich.
Eh kasi Nakaka- nakakainis kasi, di ba?
Oo, na,
Kahit saan mo tingnan, eh, kahit saang anggulo mo tingnan, mali talaga yung ginagawa niya. Biruin mo, ah, lawyer daw siya, lawyer, oh, may pinag-aralan, lawyer daw eh. Pero hindi niya alam kung paano mag-behave, hindi niya pa, ah, hindi niya alam kung paano umasta ng tama. Hindi niya, al- wala ba siyang pinag-aralan na yung, yung G M R C, Good Manners and Right Conduct? Hindi ba niya alam kung paano umasta bilang isang DepEd Secretary, Vice Presidente, kahit wag na lang yung pagka-Vice Presidente, yung pagiging DepEd Secretary na lang niya. Anong ituturo niyang maganda sa mga kabataan yan kung ganyan siya umasta? Nakita niyo naman pumupunta sa rally na kung saan nagpapabagsak ng boss niya. Anong, anong matututunan ng mga kabataan sa kanya? Wala! Pagkatapos meron pa siya mga, ano to? Bagoong!
<laughs>
Ano to? Ginamos! Anong other name ng mangga? Manggagamit! Asus Maria Joseph, DepEd Secretary ka? Ganyan ka umasta? Anong matututunan sa'yo ng mga bata at mga kabataan? Ah, kung paano magparinig? Dapat kung meron kang uh, kinagagalitan o kinaayawan, sabihin mo sa kanya. Huwag kang plastic. Ang ginagawa mo, napaka-plastic mo. Kapag harap mo ang, ang Pangulo, ang ngiti mo hanggang doon, oh, halos umabot na sa tenga mo. Pero pagtalikod ng Pangulo, sinasaksak mo na. Anong klase ka? Napaka-traidor mo. Wala kang delikadesa. Traidor! Yun ang masasabi ko sa iyo.
Thank, thank you, thank you, Admin Rich.